Pinagpiyestahan ng mga netizen ang pagsisid ni Ricci Rivero kasama ang girlfriend na si Andrea Brillantes. Sa Facebook, ibinahagi ni Andrea ang ilang larawan nila na nakasuot ng diving suit na kulay pink at black. Fate whispered to the mermaid, "You cannot withstand the storm." The mermaid whispered back, "I am the storm, destined to be a mermaid," caption ng aktres. Kinilig ang ilang netizen kina Ricci at Andrea, habang may ibang pinulutan ang bukol ng basketbolista na nalantad sa post ng young actress. Ang cute nila, tama mas maganda siya pag walang makeup, pero maganda rin siya pag simple makeup, pahayag ng isang netizen. Napakaganda naman talaga ni Andrea Brillantes lalo na sa kanyang suot, litaw na litaw ang kagandahan nito. Kaya hindi katakatakang maraming nakapansin ng mga netizens sa bawat post nito sa social media.